Kung walang puhunan sa negosyo, mayroong ilang mga pagpipilian na maaaring gawin. Narito ang ilang mga ideya. Mga pagpipilian sa walang puhunan. Isa, maghanap ng mga oportunidad sa online na negosyo. Maaaring magtayo ng online na negosyo na hindi nangangailangan ng malaking puhunan, tulad ng pagbebenta ng mga produkto sa social media o pagtatayo ng isang blog. 2. Magsimula ng isang negosyo na may mababang puhunan. Maaaring magsimula ng isang negosyo na may mababang puhunan, tulad ng pagbebenta ng mga pagkain sa kalye o pagtatayo ng isang maliit na tindahan. 3. Maghanap ng mga investor o partner. Maaaring maghanap ng mga investor o partner na maaaring tumulong sa pagpapatakbo ng negosyo. 4. Gumamit ng mga libreng resources. Maaaring gumamit ng mga libreng resources, tulad ng mga online na tool at mga tutorial, upang matulungan ang pagpapatakbo ng negosyo. 5. Magtayo ng isang plano sa negosyo. Maaaring magtayo ng isang plano sa negosyo upang matulungan ang pagpapatakbo ng negosyo at maghanap ng mga oportunidad. 6. Maghanap ng mga programa sa pagtuturo sa negosyo. Maaaring maghanap ng mga programa sa pagtuturo sa negosyo upang matulungan ang pagpapatakbo ng negosyo. 7. Magtayo ng isang komunidad sa negosyo. Maaaring magtayo ng isang komunidad sa negosyo upang matulungan ang pagpapatakbo ng negosyo at maghanap ng mga oportunidad. 8. Maghanap ng mga oportunidad sa paggawa ng trabaho sa bahay. Maaaring maghanap ng mga oportunidad sa paggawa ng trabaho sa bahay, tulad ng pagtatrabaho bilang isang freelancer o pagbebenta ng mga produkto online. 9. Magtayo ng isang plano sa marketing. Maaaring magtayo ng isang plano sa marketing upang matulungan ang pagpapatakbo ng negosyo at maghanap ng mga oportunidad. 10. Maghanap ng mga oportunidad sa pagpapatakbo ng negosyo. Maaaring maghanap ng mga oportunidad sa pagpapatakbo ng negosyo, tulad ng pagtatrabaho bilang isang consultant o pagbebenta ng mga produkto sa mga kumpanya.